Marami ang humahanga kay Yuki Kawamura, especially ngayong siya'y nakapasok na sa NBA. Mayroong humahanga kung paano siya maglaro, pero mayroon ding humahanga kung paano siya nakapasok sa NBA despite sa kanyang kataasan. Si Muggsy Bogues ang pinakamaliit na tao o manlalaro sa NBA na mayroong taas na 5'3" mga idol. Ito'y sinundan naman kaagad ni Jacob Gilyard na mayroong kataasan na 5'8" at si Isaiah Thomas, kaso wala siya sa NBA ngayon at kaya hindi siya kasali sa listahan na to. At yung sumunod itong si Yuki Kawamura sa taas niya na 5'9". Kapag pinag-uusapan yung pagiging NBA player, kinakailangan mo ng magandang height, di ba, yung kataasan. Pero so far hindi yan naging hadlang para kay Kawamura na makapasok sa NBA mga idol, at maliban dyan ay mayroon din siyang taglay na skill set para makatulong sa isang kupunan. Na kahit man sa kanyang kaliitan ay marami siyang maibibigay ngayon sa Memphis Grizzlies. Tanging si Josh Richardson lamang ang out sa Miami Heat sa kanilang opener game laban sa Orlando Magic. Yes mga idol, si Jimmy Butler ay available na nga maglaro. Hindi siya nakasabak sa aksyon sa playoff dahil sa kanyang MCL injury. Pero ngayon siya'y nasa 100% na na magaling at siya'y handa nang sumabak sa loob ng court. Ngunit hindi magiging madali itong kanilang kupunan na Orlando Magic. Hindi na ito yung Orlando Magic nung mga nagdaang season. Ito na yung Orlando Magic mga idol na malakas, mayroong maibubuga. Noong nakaraang season, ang Orlando Magic ay nasa panglimang standing. Mas mataas sila kumpara sa Sixers, Miami Heat, Chicago Bulls, Pacers mga idol. Sabihin na lang natin na magkakaroon ng 50-50 chance ang Magic at ang Miami Heat sa kanilang laban bukas. Samantala, isang revelasyon ang sinabi ng Golden State Warriors na maliban sa kanilang planong kunin sana ng sabay sina Paul George and Markkanen, sa mga nagdaang linggo at buwan ay kanilang sinusubukan ring sana na mag-trade para kay Karl Anthony Towns bago mangyari yung pagtitrade sa kanya ng Minnesota sa Knicks. Ayon kasi sa impormasyon, hindi nagugustuhan ng Minnesota itong ino-offer ng Golden State Warriors kung saan yung kanilang gusto ay yung mga manalarong makapagbibigay kaagad ng impact ng tulong sa kanila sa kanilang kagustuhang mag-compete ngayon for championship. Kaya naging mas matimbang para sa Minnesota ang kapalitan na Randle and DiVincenzo. Considering sa Warriors ay mga batang player and syempre hindi naman nila papakawalan sina Kuminga and Brandin Podziemski mga idol. Sabi pa nga ni Stephen Curry, nararamdaman niya na mayroong ilang mga kupunan sa NBA na hindi sila gugustuhin makakuha ng malaking star player para sila'y tulungan sa kanilang kagustuhang magkampiyon din. Pero totally, mga idol ha, malaking addition sana kung kanilang nakuha si Karl Anthony Towns. Nako, imagine ang kupunang mayroong Stephen Curry, Draymond Green, Buddy Hield at Karl Anthony Towns. Nako, siguradong pasabog yan. Well, para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang yan sa comment section.